Ayan mga idol, oh, gumagawa tayo ng bahay ng ating mga ibon. Kaya lang ah, medyo tagpi-tagpi, wala tayong budget eh. Yan, oh. Pero malaki po yan. Ano yan? Nasa six feet by one and a half feet. Pinto niya, oh. <laughs> Uh, ating mga kalapate, oh, ang dami na nila kasi eh. Medyo siksika na. Lilipat natin yung ating mga Y B dito. Ang Y B natin nasa mga thirty plus. Mga ilang araw pa buo na yan. Ito yung mga pate. Medyo tagpi-tagpi lang talaga, oh. Ayan, tapos tayo sa budget. Mahirap ang buhay. Medyo dikit-dikit na yung ating mga kalapate. Anak ng imported natin, oh. May inakay na. Pwede natin.